Babyhin ang inyong mga anak. Bakit? Isang araw, tatayo din yan eh. Amen po ba?
Amen.
Pag hindi niyo po tinuruang maglaba yan, pag nag-asawa yan, nilalait ang biyanan niya, sasabihin, mga gulang eh, hindi kasi tinuruan eh. Hello?
Amen.
Amen po ba? Pag hindi niyo tinuruang magluluto yan kahit itlog, magugutom yan. Huwag niyo pong pagmalaki na meron kayo ngayon. Amen?
Amen.
Because one day, haharap tayo sa isang panig ng buhay natin, baka wala tayo. Amen po ba?
Amen.
Kaya ang aking pong pakiusap sa lahat ng mga magulang o in charge o guardian sa inyong mga anak, apo, turuan niyo silang gumawa sa loob ng tahanan.
Amen.
At huwag niyo po silang pangakuan ng paraiso na ang buhay ay isang paraiso o bed, nahiga sila sa bed in roses. Lagi niyo pong tatandaan, yung roses, hindi lang sa petal, laging may kasamang tinik at may mga langgam pa nga. Amen po ba? At may mga higad pa nga ay. Kaya, huwag niyo po silang i-motivate na ganito ang magiging buhay mo. Dapat turuan natin silang humarap sa mga buhay na hindi inaasahan pwedeng mangyari sa atin. Perfect peace in the midst of raging storm. Paano tayo haharap sa mga bagyo ng buhay na dapat nating haharapin? Ang lagi mong kaaway ng perfect peace ay doubt, fear, and worry. The way you handle, the way you treat your problem in the sight of your children, someday they will use the way you treat or handle your problem, yun din yung paraan nila sa pag-handle ng problema. Kaya kung ano nakikita sa inyo na ginagawa ninyo sa pag-handle ng problema, hindi man 100%, pero malaking factor ng mga anak ang pagharap sa kanilang problema ay napulot sa kanilang mga magulang.
Amen.
Amen? Kaya kung meron po mga magulang dito na kapag may matinding problema ay naglalasing, wag po kayong magtaka ang inyong mga anak na mga lalaki o babae, pag may problema din ay naglalasing. Parang tumahimik yata. At kapag naman po may problema ay hindi naliligo, huwag po kayo magtaka, haharapin din ng mga anak niya na hindi sila naliligo. At kapag naman ang problema ay hinaharap po ninyo na kayo'y malakas kumain, lalaki ang katawan ng inyong mga anak.
So the way you handle your problem will affect to your children in the way they will handle their problem. Amen po ba?
Amen.
Kaya, ganun din sa mag-asawa, kung paano mo ipakikita sa iyong asawa ang pagtatrato sa iyong asawa, sa araw, pag nag-asawa ang iyong anak, ganun din ang pagtrato sa kanyang asawa. Kaya, nakakaapekto po ito sa inyong mga anak o sa inyong pamilya. So, storm theology. Ano po ba ibig sabihin ng storm theology? Pag may bagyo ng buhay, ano ang iyong ginagawa? Sino yung una mong tinatawagan, hinihingan ng tulong? Ano yung ginagawa mo? Sino po yung pag may away ang mag-asawa, eh, umaalis ng bahay? Pag po merong kawalan ay naglalayas. O kaya naman, pag po may problema ay malungkot at lulugo-lugo. Parang hindi na lang ang inaabot ko sa inyo. Ayaw niyo makinig. So, storm theology is the way you handle your problem. Dalawa po yung ipakikita ng storm theology. Una, yung pagkakaunawa mo sa Diyos. Pangalawa, at yung pagkakakilala mo sa sarili mo. So marami pong mga tao, kahit hindi na kaya, kinakaya pa. Amen?
Amen.
Para lang sa pamilya. Paano ka bumabangon? At kanino ka bumabangon? Para kanino? Para sa Nescafe? So, yung pagtrato mo sa iyong asawa at pag-handle mo ng problema, ganun din sila tatayo pag sila'y nagpamilya. Hindi man kabuang porsyento, pero malaking porsyento. Amen po ba? So malinaw, yung storm theology natin ay kung paano natin kinikilala ang Diyos sa panahon ng problema at kung paano tayo umaakto o kumikilos sa gitna ng problema.